Paulit-ulit na nga lang din pala itong niluluto natin, araw na lang talaga yung umiiba. Mag-comment nga din pala kayo kung anong magandang pwedeng iluto dito sa ampalaya para maiba naman. Medyo nakakasawa pero no choice. Dito sa abroad mahirap kapag hindi ka marunong dumiskarte. Kaya dapat madiskarte ka. Syempre hindi lang diskarte, dapat meron ka ding mahabang pasensya, lalo na sa paghihiwa ng sibuyas dahil papaiyakin ka talaga niyan. Ngayong araw nga pala guys ay magluluto tayo ngayon ng ginisang ampalaya. Alam kong hindi na bago ito sa mga pandinig nyo dahil ito nga yung literal na ulam na madalas nating niluluto. Simple lang yung mga sangkap na gagamitin natin dito. Naghanda lang tayo dito ng bawang at saka sibuyas. Syempre hindi mawawala dyan yung kamatis. Masarap din naman itong ampalaya kahit paulit-ulit dahil ako nga hindi talaga nagsasawa sa ampalaya. Minsan nga kinikilaw ko lang yan tapos sinasawsaw sa asin. Kapag yun ay medyo tinatamad tayong magluto. Pero totoo, pwede naman talagang kainin yan na hilaw. Katapos ko nga rin pala magayat yung mga ibang sangkap natin, isunod ko na nga din pala dito yung ampalaya. Gumamit na nga rin pala ako ng kutsara para kudkurin itong nasa gitna niya. Medyo mapait kasi yan kapag isinama natin sa pagluto. Pagkalipas ng mga ilang minuto, bali natapos ko na nga din pala alisin yung nasa gitna niya. Kaya eto, kumuha na nga rin pala ako dito ng tatlong pirasong itlog. Naalala ko nga meron pa pala akong kalahating green bell pepper, kaya eto kinuha ko na rin. Tapos yung ampalaya, ginayat ko nga lang din pala ng ganito kalalaki. Pagkatapos ko nga rin pala gayatin ito, lalagyan ko nga rin pala ito ng kunting asin tapos pipigaan ko naman. Ayan, kunting asin lang tapos lamas-lamas. Eto na nga din pala yung nakuha nating katas. Ngayon naman, huhugasan nga din pala natin ito ulit para naman hindi masyadong maalat. Baka mamaya sa sobrang alat eh hindi na makain. Tapos magigisa na nga rin pala tayo sa mga oras na to. Bali inuna ko na nga din pala gisahin itong sibuyas at sunod naman ilalagay na nga rin pala natin dito yung bawang. Sunod naman ilalagay na nga rin pala natin dito yung kamatis. Grabe bali-balita, sobrang mahal daw ng kamatis sa Pilipinas. Yung presyo nga daw ng kamatis eh ginto na. Mabuti na nga lang talaga nandito ako sa Saudi at wala ako sa Pilipinas. Baka mamaya sobrang mahal eh hindi ko na malagyan ng kamatis yung ginisa nating ampalaya sa itlog. Pagkatapos minekos-mekos ko nga lang din pala at inilagay ko na nga din pala yung ginayat natin green bell pepper at saka itong siling labuyo. Takpan ng mga ilang oras at saka buksan natin. At syempre hindi pa nagtatapos dyan dahil maglalagay pa tayo ng mga pangpalasa, asin, magic sarap at saka black pepper powder. Maya-maya nga lang din pala guys eh maluluto na ito. So ayun guys, kung di ka pa nga pala naka-follow, like, share, comment, mag-iwan lang kayo ng komento sa baba kung taga saan kayo. At para alam ko kung hanggang saan nakarating yung video natin. Nailagay ko na nga rin pala yung itlog tapos sinimot ko nga lang din pala itong bandehado. Sayang pa kasi yung nakadikit dyan. Tapos mekos-mekos nga lang din pala at eto na nga din pala yung napakasimple nating ginisa na ampalaya. O siya, tara kumuha na tayo ng pinggan para makakain na. So ayun guys, hanggang dito na lang. Thank you for watching. Bye bye!